Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, kami po ay inyong muling samahan sa panibagong pakikipagsapalaran namin dito sa laot. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So ayan mga idol, kasalukuyan pang inaaryan ni Oceano yung ating tustusan o yung lubid na konektado dun sa ating lambat na binagsak dito sa ating spot. So natapos tayo sa ganap na four five ng madaling araw. At eto, kahit na nandyan na si Bagyong Nika ay nakasingit pa rin tayo ng laot. So medyo hindi malayo naman sa atin dahil hindi naman tayo kasama sa uh, wind signal. So kasama pa rin tayo ng Luzon kaya medyo mag-aantabay tayo at makikiramdam tayo sa paligid dahil dito tayo naghahanap buhay sa katubigan. Ayan. Bale, mamayang paliwanag, malalaman natin kung ano magiging resulta nitong area namin dito sa spot na to. Ilang sunod na araw ng kakaunti lang yung ating kinikita. Mga pambili lang ng ating gasolina ang kadalasan naming huli. So sana ngayon ay bigyan tayo ng magandang biyaya para naman magkaroon tayo ng pondo kung sakaling hindi man tayo makakalaot sa mga susunod na araw.
Yung mga idol, lumalakas yung hangin. Kaya tayo si Bagyong Nika. Kasi, sayang yung tingin natin. Lakas si Arya kalat. Biglang lumakas. Diretso ng hipon natin. Gawan-gawan na lang. Pira-pira.
Tayo. Sabi na ni Oceano yung natitira. Uwi na tayo. Uwi na si Hari. Malapit na tayo sa barahan. Yan, tingnan nyo mga idol, dito sa gilid, kalmada. Walang kaalon-alon. Pero pagdating sa laot, malalaki na yung alon. Dito hindi pa gano'ng ramdam yung habagat. Kasi normal lang talagang makikita mo.
A few moments later.
So ito na, tapos na tayo magtanggal dito sa ating lambat. At ito yung ating mga huli hanggang sa araw na to.
Buti nga kamo na sabi ko, ang tinignan ko yung bangka niyo. Sabi ko, wala si Kaloy.
Ayan yung ating mga isda.
Eh, tatanong ko kung ano. Buti kamo, di ko kinuha yung mga babansi.
Na, kung kinuha, papa- pangit ng isda mo ngayon.
Para ano, eh, niluhan. O, di ba may maganda ngayon akong isda?
Isa pa, hipon.
So ito yung ating talakitok at taksay. Ayan. Hipon. Hipon.
Ito ba, nalaglag.
Yun na lang.
Timba. Ayan isa. Kala ko nga, buti pa ako lumaot mag-asawa na ito pa ako. Masipag din maglalaot kahit walang nahuhuli.
Kahit walang mahuli, laot.
Kala ko nga lumaot kayo kagabi.
Ma'am, lakas nun.
Sa umaga lang kayo, lalo na pagka may masamang panahon.
May bagyo nga tayo, buti nga kamo, wala rito sa atin.
Hmm.
Uh, sa ibang lugar, ano, signal number four <laughs> wala doon.
Kawawa na ibang lugar eh, no?
Buti sa atin, wala, kahit hindi man, uh, walang, hindi umulan. Tayo pa ipon din.
Hipon.
Tapos dali mo to para may barya, ha? Wala barya. Wala na yan.
Ma'am, ang plastic na maliit.
Diyan, marami dyan.
One, two.
Tuwad mo nga daw, ah. Hindi, tanggalan mo natin tubig.
Para may bisugo naman din siya. May halong bisugo. Pareho yung kiluwa natin nagluluko eh.
Oo. Maano na, mal...
Pagka kinikilo ko doon, yung kiluan ko diyon, nala ano ko, pagdating doon,
Matigas.
Lugi.
kulang.
Oo.
Nalo, ah, ano ko, na, na, lulugi ako, kulang yung kiluan ko.
Matigas.
Sabi, yung kiluan ko, pagdating doon, is, wawa ka.
Natin tubig.
So, ito lang po yung ating mga huli. Yan, naka-plastic-plastic na yan. Binukod-bukod yan kasi magkakaiba yung presyo. Ayan, kahit paano naman ay meron tayong pambalik sa ating gasolina.
Pero dali mo to para makapapalit mo tuloy, ha.
Ayan, ipapakilo ni Oshino dahil yung ating kiluan ay nagmamalfunction na.
Ha? Baka magpapaano. Baka kulangin, oh.
Teka lang.
Wala nang barya, ito na lang barya ko.
Ay, yabang puro libo ah.
Baka hindi umabot.
Hindi, pabalik. Dito lang itong isa.
Baka hindi umabot.
Pakilo ko muna.
Ayan, papakilo ni Oshino yung ating mga huli doon.
Ay, salamat.
So yan, tapos na at ikakarga natin yan sa uh, ating bangka pagdating ni Oshino. Yan, para okay na lahat, areglado na, ready nang lumaot kung sakaling maganda pa rin yung panahon natin mamaya madaling araw. So testing ulit. So subok lang ng subok. Baka tayo ay makatapat din ng magandang huli. Yan, sobrang kalma. Pero sa laot, yung mga kasama namin na nagsilaot ay talagang nagdadaingan na ang lakas nga talaga ng alon.
Ayan mga idol, inyo po nasaksiyan yung ginawa namin paglaot na madaling araw na medyo nakaka-surprise talaga yung malakas na hangin kanina habang naghihila tayo. Actually, lumakas yung hangin nung paliwanag na. Ayan, kaya medyo kinabahan din tayo dahil akala nga natin bagyo na. Pero pagdating naman dito sa gilid ay ano siya, kalmada. So dala lang talaga yun ng ano, bagyong Nika dahil nga malakas si Bagyong Nika sa ibang lugar kaya damay pa rin yung hangin dito sa lugar natin. Ayan. Sa mga susunod na oras ay makikiramdam po tayo kung tayo po ay makakasingit pa ng paglaot. Pero kung hindi na po maganda yung panahon ay magpapahinga na muna po siguro po tayo. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba ng aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!